Magandang
Magandang hapon po
Magandang hapon po sa
hapon po sa ating
sa ating
ating lahat.
lahat.
lahat. Kami nga po pala ang Group two at nais po namin ibahagi ang aming
Munting representasyon at ang aming napili ay slogan.
Ano nga ba ang dahilan at bunga ng implasyon? Dahilan: pagtaas ng demand dahilan ng implasyon. Bunga: bunga'y pagbaba ng kita. Ang pagtaas ng presyo ng mga gastusin pangproduksyon ang siyang da- sanhi ng pagtata- pagtaas ng presyo ng bilihin. Ang mga sahod ng manggagawa, pagbili ng mga hilaw at hilaw na materyales at makinarya at paghahangad ng malaking tubo ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng presyo.
Ang kaugnayan nito ay kapag mataas ang presyo ay bumababa ang demand dahil kumukonti ang bumibili. Kapag naman mababa ang presyo, dumadami ang mamimili kaya tumataas ang demand.
Ayon sa batas ng demand, kapag mababa ang presyo, mataas ang demand. Kapag mata- mataas ang presyo, mababa ang demand. Isang halimbawa nito ay ang pagtaas at pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado.
Yun lamang po. Maraming salamat.
Thank you!